Bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to MU Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap nyo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging marites dahil nandito ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na hinuhulaan ng
The Who!
The Who!
Ano?
Mm-mm.
Napansin pala sila, uy, pay attention naman, <laughs> Mr.
Oo ga.
Fuja Rose.
Sorry naman po.
First hashtag,
Diba?
Sige,
Broken
broken
naputol-putol.
promise.
promise. Sino yan?
Yes.
What more?
Is that yours?
It's mine.
No, not me.
Ah, it's yours. Oh.
Okay. Ito ay kwento ng isang sikat na aktres at isang aktor na dating magkarelasyon.
Mm-hmm.
Okay. Nung panahon na sila ay magkarelasyon pa, syempre minsan nasa bahay, nanonood ng DVD, <laughs> hindi.
Ah. <laughs>
Nanonood ng Korean drama.
Mm.
So sa pinapanood nila, may eksena doon kung saan siguro yung bida o yung karakter nagkahiwalay.
Mm.
Nung naghiwalay, parang nagkasalubong, pero parang stranger na sila sa isa't isa.
Walang ano. Mm.
Sabi daw ni aktor habang nanonood sila, sana tayo wag maging ganyan.
Oh.
Oo. Sabi ni actress, hindi no, hindi mangyayari sa atin yan. Never.
Parang ikaw sa actress, ah. <laughs>
<laughs>
Close sa kanya yung actress.
Oh.
Bakit naman inassume?
<laughs>
Kaya naman kayo. Oh, sabi na naman.
<laughs>
All about.
Sino? <laughs>
Para lang may magandang
<laughs>
Oo.
clue.
Basta hindi. Sabi ni actor, no, no, hindi mangyayari sa atin yan. Hindi no, ganon.
Mm.
Never. Yan.
Siyempre may catch.
Mm.
Oh, ito na.
Yan na.
Fast forward.
Mm.
Nagkahiwalay ngayon si actress
Ah.
Ah.
at saka si aktor.
Mm-hmm.
Oh, magkaroon sila ng ibang mundo na. Nagkita ngayon sa isang network, si actress at si aktor.
Ah.
Ang eksena ay sa elevator.
Aray ko.
Okay. So, unang pumasok si actress kasama ang kanyang manager. So, ngayon, dumating ngayon si aktor. Pwede pa eh, hindi pa nagsasara. Ay, nakita ngayon ni aktor, si actress, umano siya, parang umatras.
Si actress. Umatras.
Nakita ngayon ng manager ni actress, si aktor. Sabi niya, uy, halika na, halika na, pasok na dito. So, wala nagawa si aktor, pumasok na. Alam naman din ni, siguro, I don't know kung nakalimutan ba ni manager na may nakaraan. O siguro, para kay manager, nako eh, tapos naman na yon.
Oo, wala. Di ba?
Oo.
Oo, di ba?
Ito na, sa eksena, ang awkward daw talaga ng eksena sa elevator.
Saan floor sila pupunta kaya?
Dahil si aktor ando na, ganyan. Si actress naman daw, ganyan. Parang talagang,
Parang ikaw talaga.
Parang hindi kilala.
Deadma.
oo, parang wala nakikita, parang hindi napapansin.
Oo. Parang nandun siya talaga.
Parang sanay na sanay siya.
Hindi niya talaga. So, ang nangyari, yung promise nila na hindi mangyayari sa kanila, yung napanood nila sa k-drama, naging broken promise.
Ah.
Promises are made to be broken.
Broken.
Broken vow.
Wow!
Sabi niyo, bahala kayo.
Baga ba?
Oo, alam mo yun, naalala ko, broken.
Oo.
Oo.
Hindi naman kasi vow. Kaya hindi vow ang ginamit ko, kundi promise. Ayun po.
Oh.
Kakaloka yun ha. Anong floor kaya sila pupunta? Pataas o pababa? Kasi matagal yun.
The 7501.
Pwede sa 17th floor.
Okay.
Ay, ang tagal na ano yun.
Ay!
Awkward.
Oh, basta yun na.
Wala na ibang clue?
Ano pang clue?
Active pa sila pareho?
Oo! Pero,
Hindi, may mga pamilya? Wala pa.
Hindi sila nagkaroon ng anak, hindi.
Ay.
Na ano.
ay, hindi naman.
Pero may mga asawa na. Ah, may asawa na.
Sino may asawa pareho? Ang nasa isip ko, iba ha.
Mm.
Mm.
Talagang, nililigaw na naman po kami ni
<laughs> Grabe yung...
Hindi.
Rose.
<laughs>
<laughs> Basta, yung isa sa, ito na lang, yung isa sa kanila, may asawa at anak na.
Sino? Yung babae o lalaki?
Hindi ko sasabihin kung yung babae,
Hindi na nga niya
Ay, God.
lalaki, basta yung isa sa
Either or.
sabihin eh.
kanila. Pag sinabi ko kasi, ano, parang ang daling mahulaan eh.
Oo.
Oh. Although marami namang aktor at actress na
Broken promise.
Oo, ayan, no?
nagkaroon ng relasyon, pero yun nga, ngayon, dead man, no, hindi naman natupad yung sinabi na, hindi no, never.
Nag-promise sa isa't isa.
Oh, yun na.
Kasi mas mga bata pa sila pag in love, ganun ano.
Di naman not too young naman nung time na sila. Pero matagal din yung naging relasyon kasi nila noon.
At tagal as in years.
Ha?
As in years ang inabot.
Oo, years.
Sisihin mo yung Korean novela na pinanood nila.
Hindi ko, eto nga, sabi ko, ano pala kaya title noon?
Charot! <laughs> Ano ba
Oo.
<laughs> baka may kinalaman na naman dun sa...
Baka broken vows.
Pero active nga kasi parehong
<laughs>
Pareho
active pa sa ngayon
Oo.
pa silang active.
eh.
Oh, yun na po. Anyway, oh, syempre, thank you Tita Bebot ng Coloretti Clothing na matatagpuan sa Scout Torillo Corner, Timog. Hello, Irene.
Hi, Irene!
Hello, Irene. Ninong Boyet, Ninang Maribel, thank you for watching. Hello, Glay again. Marching, Ate Janet, Santiago family, Bong, Rachel, Jaja, Joy Joy, and Jingjing. Oh, syempre, see you on Friday.
Katawa, Jaja, Joy, Joy, Jing, Jing.
Diba? Then, happy, happy birthday! Happy birthday, Marian Rivera!
Ay,
Yan! Happy
Hi,
happy birthday,
birthday!
Arian!
Birthday niya tomorrow.
Marian! Oo.
Happy birthday din, Iza Calzado.
Oy, happy birthday, Isa.
Happy birthday! O,
Ano?
Birthday,
August pa rin, ha?
Ayan.
Isa.
Ang daming may birthday. Paolo Luciano, happy birthday also.
May mga birthday pa.
Oh. Parang maraming may birthday ng 12, alam ko.
August. Mm-mm.
Mga Leo.
Oh yeah.
Leo ba yun? Oh. Dahil dyan, next
Oo.
Hindi ba?
hashtag.
Baka aamin na.
Baka ayan na naman yan.
Ayan na. May kinalaman ito sa isang male singer.
Singer naman.
Itong male singer na to, hindi matatawaran ng kanyang talento pagdating sa pag-awit at sa kanilang pag-perform.
Of course. Of course, favorite.
Oh, eto na. <laughs> Eto na.
Galing-galing mo dyan.
Oo.
Singer.
<laughs> Na may nakuha na naman ako sa kanya for Thursday.
For Thursday.
Grabe, talagang siya ang source mo
Siya na source ko.
Oo.
ngayon?
Oh.
Yes.
Oh, anyway, ano nga ba yung source?
Iba.
Ano, oh, kasi natatakot siya, baka maligwak siya.
Baka maiba.
<laughs> Ah, yun
Oo.
<laughs> Anyway, so eto na nga.
na.
So hindi matatawaran ng kanyang talento, kaya marami siyang fans. At may itsura naman itong si male singer, kaya talagang nai-in love ang mga babae sa kanya. At talagang marami siyang babaeng fans. Kaso lamang, syempre, eh kapag may mga pagkakataon na may mga unguarded moment siya, ganyan.
Pagkakataon.
Nakikita na parang, ano ba talaga tong si male singer?
Male singer.
Kasi yung mga kilos, galaw, salita na medyo parang pinagdududahan ng ibang mga netizens. Tapos, ano pa siya, yung magaling siyang makipagsabayan kapag ano, merong siyang kausap na Becky o Bading.
Favorite nga yan. Na salita niya.
Talagang, oo, magaling siya, hindi, magaling siya makipagbanter, ganyan.
Na-adapt niya.
Yung parang, oo, magaling din siya.
Oh, na gay lingo?
So sabi, ang galing naman ito, ganyan.
Oh, yun na nga.
Tapos, oo, tapos, ano pa siya, yung sa isang event, napansin din nila na parang yung look niya, kapareho na ng isang Becky.
Sabi mo ah, ikaw ang nagsabi niyan. Ah, talaga?
<laughs> Parang sa outfit, parang ba silang stylist, parang, ano ba talaga na siya? Parang ganon. Tapos napapansin din nila, pag nagsiselfie din daw, parang napapansin nila, bumababae na daw.
Ano yung bumababae?
Nagmumukha ng babae.
Parang girl na yung, parang mo, babae na daw. Kasi syempre kung magpipicture ka as lalaki, papogi ka. Yung sa kanya, <laughs> parang pababae
Paano?
Ah, paano yun?
na. Ako ba yung may singer?
Muestra. Kunwari nga, ikaw, oh.
<laughs> Hindi ako, hindi ko kaya. Oh. <laughs> So yun yung tanong. Kaya tas ang sagot tuloy ng mga netizens, naku, baka aamin na siya soon.
Ay.
Although, parang meron siyang dating, parang tinanong na rin siya, hindi rin niya sa tahasang sinagot kung oo o hindi.
Na ano siya?
Oo, parang tinanong na rin siya na may nagko-question sa'yo dati, ganyan-ganyan. Ano ka ba talaga? Something to that effect. Siyempre, what you see is what you get ang mga sagot or parang I know myself, yung mga ganon.
Ang sagot niya?
I know who I am, mga ganyan.
Ah.
Dapat sagutin niya ng I don't know nga eh.
Wow!
<laughs>
<laughs> So yun. Oh, yun ang clue, basta maraming fans, maraming followers, magaling mag-perform, maraming fans.
Yun na? Medyo sinabi na magaling mag-perform. Maganda ba ang boses?
Oo, male
Ah,
Oo, maganda ang
singer.
okay.
boses, singer, maganda ang boses, mataas ang nota, ganon.
Kasi may kilala tayong singer na hindi naman magandang boses, naging singer, ha?
Oh, ito.
ABS, GMA.
Your favorite, ha?
Ah, ay, well, hindi sa ano.
Ah, hindi connected to any network?
Independent.
Oh,
Niligaw naman na.
Ay,
Ligaw
independent.
nanliligaw kayo dyan.
Ah!
Hindi ako naniniwala.
nanliligaw.
Hindi, independent nga. Oo nga.
Ganon. Kasi,
Pero nakakatawid from doon tsaka
Ay!
Ah.
dito. Oh, tama na! <laughs>
Aalis to ngayon? Parang aalis siya ngayon, ano?
ay, dati siyang ano,
Baka nga wala siya rito eh. Baka nga wala siya Rito.
O baka nakaalis Na.
Oh.
Ah, yung for the longest time na yung sa tinagal-tagal niya sa showbiz, sa isang babae lang siya na link, ano pa, questionable pa.
Tapos,
Ay, hindi yan.
Ay, hindi, hindi.
Ah, hindi. Oh, hindi ito.
Oh, wala, wala.
Di ikaw na.
Feeling ko ito yung nagkaroon ng issue.
Hindi yan. Mali kayo ng hula. Alam ko na.
Mali man kinikikifo!
Grabe ko.
Nagkaroon ng scandal
<laughs>
Nililigaw kami.
before.
Wala.
Oh, iba rin.
Hindi. Oo. Basta, pero lately, <laughs> lagi nga siya kinukumpara doon sa isang gay personality na pareho ba kayo?
Ay, ito ba?
Ba't parang pareho kayo na stylist? So, parang magkamukha na kayo, ganon.
O hindi yan ah.
Wala. O, dahil dyan babati na ako. O, go. Hair Shop Salon sa Salazar Dental Clinic kay Miss Belle Constantino ng Stan Empire Lending Corporation, sa Flawless, sa Futok Show mamayang 11:45 sa TikTok, Paolo Bustamante, Sneezy Solis McDonald,
Hi, Ma'am Belle. Paolo.
Hello, Sneezy.
kay Alan Diones, kay Lito Maniago, tapos WTFU sa YouTube and Spotify. Ayan, thank you.
Thank you, Alan D.
Oy, si Allan Diones. Hello mga Kamarites!
Hello, mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa MU Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe, kaya naman, subscribe na mga Marites!
subscribe na mga Kamarites! Let's go.
Oo.
Next hashtag.
RumarampangWalk. Yan tayo.
Tayo, di ba?
Obvious na obvious, no?
Nagkakahirapan na tayo.
Ha?
<laughs> Nagkakahirapan na.
Hindi naman.
Oo.
Nagkakahirapan.
Oo.
So eto yan, may kinalaman din yan sa isang sikat na male personality o male celebrity na nakapuna-puna na sa event na laging siyang bida or yung ina-advocate niya na mga pangyayari, na mga event nga na may mga tinutulungan siya, eh napansin ng mga netizen din na bakit daw ano, siyempre, kunwari tumatakbo, may fun run, blah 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 blah.
Pero,
Bakit to pagkaka-eksena ng lalakad na yung ano, iba raw ang kembot, ibang dating. Parang beauty queen na rumarampa. Yung, ayoko, ganito, oh.
Paano nga?
Paano?
Naka-short siya, siyempre, di ba?
Oh.
Tapos pag naglakad na, tapos parang hingal na, pagod na. Ang lakad na parang
Pare,
Ay, <laughs>
gumaganon daw.
apak naman.
umaray.
Nang aaray.
Dahan-dahan ka naman.
Ganda.
<laughs>
Hindi naman siya nananapak ng tao.
<laughs> Tapos yung mga kasabay niya,
Oo. Hindi man nakalutang sa lapaap.
Ah.
parang gano'n. Tapos parang
Ah.
Melanie Marquez.
yung lakad ng pato na tumatalbog yung ano, puwet, oo, umaalog-alog na.
Ah, yung puwet yung ano.
Eh,
Eh baka naman kasi proud siya sa puwet niya malaki.
Oo, di ba?
pwede. Kaya nga kaya nga rumarampang walk eh.
Oh.
So, ganun pa rin. Kagaya nung blind item mo, tinatanong din, ano ba ito?
Mm.
Ganito na ba talaga siya? Kasi nachichismis nga rin na ganito, ganyan, ganyan. Although, in fairness dito kay Gaya, ang daming nalink sa kanya ng mga girls na magaganda, ha? At pinag-aagawan pa siya.
O sa akin, at least wala na link.
O, ito maraming na-link dito sa ano na to, sa tinatanong din kung bakit ganun nga, considering na tumatakbo-takbo,
<laughs>
Aba, ewan ko, Diyos ko.
nag-active sa mga physical at chuchuchu. Yun lang. Diba? O Diyos Maray, nabanggit po sa Indogabos.
Di na ako.
Binabati ko ng bonggang-bongga si Lani Chulenko Michel, Marietta Green, Mambel Constantino, Lolita de Dios Katsuki, si Colonel Jundi Mayuga, mga kapamilya ko sa Simas Philippines, Ideal Vision, Faces and Curves, Emwell Mama Sheikh Cabal Revilla, ang Gabay Guro, Dr. Pong Magtibay, Doc Jess Solis, and Dr. Jerome Laceda. Yan. So kay Esteves, maraming salamat din, Adong, si Ading Adormeo and si Tetra at ang Oragon Group. Diyos Maray, nabanggi po sa Indogabos. Yun lang.
Next hashtag.
Rumalakad na rampa, rumarampang walk.
Slim.
Slim.
Ah, short but sweet.
Yes.
Sweat.
Yan ang ngayon ay itsura ng isang dating ano eh, hunk, pero hindi, parang medyo chubby noon na
<laughs> Short but sweet.
Ha? Ha?
favorite mo.
Tapos chubby?
Noon, di ba? Hindi, nagpapahunk-hunk siya, pero chubby naman. Pero ngayon, bago.
Kilala ko na to. Singer to, no?
Hindi.
Borta.
Hindi. So yun na parang, ano na siya, parang premium, ano na, yung fit na fit na siya ngayon.
Singer?
Ah.
Pag nakantala, pinagmamalaki niya na, eh.
Ah, so sexy na siya ngayon.
Oo.
Pero di ka lalaki to, di ba?
Lalaki yan, lalaki yan.
Ah.
Na, nag-artista rin yan.
Ah.
Hindi man bida-bida, pero support, support. Pero, oo, di ba close yan kay Ambet, sa'yo, yan, oo.
Favorite ko?
Lolololo.
Pati sa akin?
Kaya, oo, hindi masyado.
Ha? Sa akin?
Oo, kasi nga,
Alam mo,
Ay,
paborito yan ng ano,
naliligaw lang yan.
ano naman kung ano, proud siya, but?
may, oo, kasi nga pa, madali na siya, hindi siya pwedeng light-lightan. Taba ka naman, dapat ano, di ba?
Ah, ngayon
So
Hindi.
slim na siya.
ano produkto ng ano yan? Ng siyensya or ng disiplina?
Hindi, parang talaga nagpa, ano niya, kinarir niya
Talagang kinarir niya.
Wow!
para, siyempre baka light, para hindi siya light-light. And dati nilalight-light yan, di
Nino.
Lalo ka na, nilalait mo na
ba?
Nino.
Oo, lalo ikaw, di ba? Ito, di ba?
<laughs>
Oo.
majubes?
<laughs>
Hindi ka na ba?
Si ano to?
Oo, noon, di ba? Oo.
Favorite ni Pong.
Yes, oo.
Ah,
Oo, talaga?
Tsaka to sa Ambet.
hindi nga kami ganun ka-close.
Slim na siya ngayon?
Oo. Oo, ang ganda na yung katag sumakita.
Ay, kami close.
Oo.
Ayun, oo, di ba? Meron siyang
Chami mo yan, chami mo.
Ah,
pandesal.
Ay, nagpandesal na?
oo.
Oo.
Hindi ko rin
Yung nasa isip ko, walang
Oo.
nakikita.
pandesal.
Basta, oo.
Talaga?
Classmate ko yan.
Fit na siya ngayon?
Ha? Ha?
Hindi ko nakikita kung slim na siya.
Talaga? Hindi ko din nakikita eh.
Oo, basta alam mo naman si Alan Jones, di
Mm-mm. Mm-hmm.
Ay.
ba?
Ay!
Na mahilig
Eh
<laughs>
magpadala.
ano ginawa niya? Nag-ano?
Oo, siguro nag ano, todo, oo, hindi naman lipo.
Lipo? Ganon? Hindi naman.
Bata pa siya eh.
Ah?
Oh.
Oo, hindi siya ano.
Ay, mali yata yung ano ko.
Ako rin, ako din.
Bata pa siya, hindi siya ano.
Hindi nagpaparamdam si Allan Diones. Where are you?
Ay, baka kasi nga nasa 40 days.
Baka nasa sa port.
Ay, 40 days po ngayon ni Nay
Ay, oo,
Oo.
Lolit. Ayan.
yes.
Ah, syempre.
Eh, kanina pa yun ah.
Kanina, ay malay mo.
Buong araw naman, ikaw naman.
<laughs>
Alam mo naman yung pag ganito oras, iinom-inom na yun.
Ah, oo.
Oo, di ba? May inuman doon pag ano.
Happy na yun. So anyway, anong clue pa?
Kung pa sa boiling siya na isang ano,
Boylet siya ng isang...
Wala siya asawa.
isang something, wala siya asawa.
So, madiday siya.
Hindi, boylet nga
Boylet nga daw ng isang something.
Ah, boylet siya.
siya. Na isang male celebrity.
Boylet siya ng isang anik.
Ah.
Yun.
Boylet siya na isang male celebrity.
Ah, bata pa.
Oo. Bata pa, hindi pa mo.
Oo.
Pero parang hindi ito yung ano.
Oo, na kinakantsawang, ano, Majubels?
Hindi, oo. Oo, dati mataba siya noon, di ba?
Jubel
Ewan.
Remember in your show,
Salvador.
Hindi naman ito yung na-interview ko recently.
di ba?
Hindi yan.
Ah! In my... Hindi naman mataba.
Oo, di ba? Hunk ba yun? Eh, siguro,
Hindi naman. Pero baby fats pa siya noon.
Ngayon, hunk na.
ayun, di ba? Ngayon ano na siya.
So, bata pa talaga.
Ah.
<laughs>
<laughs> Akala niyo babat.
Bata pa talaga.
Oo.
Oo, bata pa, hindi ito ano, oo, di ba?
Bata pa. Ay, hindi. Ang ganda nga ng katawan nga
Oo, di
Nakita mo na?
niyan.
ba?
Ay, wala ko.
Oo.
Matangkad dito?
Sino to?
Sakto lang. Pero pogi yan.
Ay.
Talaga?
Oo, pogi yan. Diyos ko, kahuhumalingan naman yan sa akla.
Hindi ko lang kilala kung sino yung male celebrity niya.
Ay, grabe ka naman kung
Ay,
Ay, ang taas.
Ay, sa akin nakatingin. Malay ko. Sino yun?
well, that's for you to find out.
Naging ano ba ng booking agency, no?
Hindi ko nga
Parang.
Hindi, wala, wala, wala.
kilala. Mm-mm.
Si ano yan?
Sino?
Oh, okay na.
Sige na.
Sino?
Bate na muna ako. Sino ba? <laughs> Charles. <laughs> Yung apo ko.
Ah!
Wait, wait lang, di ba?
Singer ba yun? Hindi naman.
Tsaka, ayun na, first death anniversary
Hindi nga daw singer eh.
Ay, yung celebrity?
pala ng sister ko si Virgin
Sabi niya may singer.
Hindi daw, hindi naman. Hindi na yun.
Minda Remo. Ha?
Yeah.
Hindi naman siya masyuba dati na masyuba.
Ayun.
Hindi naman, oo.
Hindi, hindi.
<laughs>
<laughs> At happy viewing sa aking mga
Ano ba?
Pero may...
kababayan dyan sa Santo Tomas La Union led by my sister, Josie Agaciento, my sister in Romeo, Michigan, Nes Nardo Proctor.
Sino yung bako?
Hindi ko alam yung...
Yan yan.
Hindi, ang laki nung ano niya kasi, ang laki nung improvement sa katawan
Oh, di
Talaga?
niya.
Baka
ba?
So, hunk na siya ngayon.
dahil sa kanyang serye ngayon.
Ay, may serye pa pala ito.
So, pwede siya, sabi nga, pwede siyang pisil-pisilin.
Oo, hindi, gumuwapo nga siya.
Lapi-lapirutin, di
Dahil sa
Lapi-lapirutin,
ba?
serye yan. Dahil sa
Ah, hindi,
amoy-amoyin.
Sensya ba
serye yan.
nung nakausap ko yan dati, gwapo na siya.
yan?
Tapos, lalo siyang gumwapo ngayon. Totoo naman.
Kasi nga slim na.
Oo, tsaka nag-mature. Nag-mature yung itsura tsaka yung katawan nag-mature.
Nag-mature.
Kasi dati parang
Ewan ko. Mamaya
Medyo,
baby-baby.
malalaman natin yan mamaya. Oh.
Now you should know.
Ewan ko. Sige na, yan na! Bago po natin tapusin, nasa na to? Na, ayaw nang iakyat. Bago natin tapusin ang live. Pasalamatan po na yun. Nangangantsaw na yan kanina.
Ayaw na iakyat. Oh.
Ang Scott Media para sa kanilang <laughs> studio facilities. Kung nais nyo po rin gumawa, parang ang hirap itawid nito pagkatapos tayo lait-laitin sa mga interview.
Oh. <laughs> Marami pa namang live viewers, 1.4.
Oh, di ba? Yun nga sinasabi. Tapos nga naman yung ano bigla.
Ipopromote nyo.
Diba?
Ay, basta bahala po kayo kung nandiyo rin gumawa ng inyo.
Hindi, maganda po ang aming mga studio facilities.
Yes.
Oo.
Totoo naman po yun.
Message nyo lang po ang Scott Media sa Facebook, Instagram at TikTok at mag-like, share at subscribe na rin po kayo sa MU Entertainment YouTube para makatanggap ng notif sa ating uploads. Talagang nangyayari naman talaga yung mga ganong technical ano.
Oo. Walang problema sa amin, sa inyo may problema. <laughs> Di ba, ang dami-dami ano, maraming maraming salamat po sa 1.4.
1.4.
Talaga nagtiyaga sa atin, no?
1.4.
Di ba?
Oo.
Ikaw dapat baba na yan.
Kahit paputol-putol.
May audio man o wala. Oo, hindi sila umaalis.
Di ba? Miski ano kami, lip ano, reading na sila. <laughs>
<laughs>
Ay nako. Hello kay Honey Viray, kay Dansky 09, kay Punky Brewster.
Oo. Maraming maraming salamat po. At lahat po ng mga nagpakulay at sa mga natili sa aming kasama sa loob ng mahigit isang oras.
Yes.
Okay mga Marites, diba?
Ay, oo. Ito nga. Ito alam ko na.
Oh, okay mga Marites.
Oo.
Okay ang pondo mula sa
Marites
Marites
Marites University.
University!
See you Thursday!
University!